Ang tanong, bakit nga ba tilaok ng tilaok ang tandang kada umaga o madaling araw? Isipin mo, alas singko ng umaga, tulog ka ng mahimbing sa probinsya, biglang parang may rooster D J na naka full volume sa labas. Bakit ba ang mga tandang ay natural na alarm clock na hindi mo ma-snooze at bakit chill ang mga inahin? Tara, alamin natin ang sikreto ng mga manok gamit ang science, chika at konting farmyard humor syempre. Una, biological clock nila ay astig. Pareho ng tao, ang mga tandang ay may circadian rhythm, body clock na sync sa liwanag. Kahit konting flicker ng liwanag mula sa buwan o streetlight, nagkaka-FOMO o fear of missing out ang pineal gland nila. Resulta? Gising na mundo! Ship na natin! Pangalawa, teritoryo at pagiging alpha male. Ang tilaok ay parang B G M ng pagkakamacho sa madaling araw. Peak time para magpa-impress. Para bang sinasabi, ako ang boss dito. Dominance display para sa ibang rooster. O kaya, sabihin, huwag kang lalandi sa hen ko. Warning sa rival na huwag mag-make move sa kanyang mga babae. Pangatlo, panliligaw na may kabog sa dibdib. Ang tilaok ay love language ng tandang. Parang, hoy, mga inahin, gwapo ako, promise. Tara, date tayo sa may kubo. Part two, bakit hindi tumitilaok naman ang mga inahin? Una, walang testosterone o walang tilaok. Ang tilaok ay powered ng male hormones. Dahil ang inahin ay babae, mas busy sila sa paglalagay ng itlog. Expert level unlock. Pag-clock ng, ayan na anak, dito ang pagkain sa mga sisiw. Pangalawa, hormonal exception. Bakit minsan may tumitilaok namang mga inahin? Well, rare cases, rare cases yan. Kapag may hormonal imbalance o halimbawa, may tumor sa ovary, pwede maging trans rooster ang hen. Pero di yan normal, kailangan pa-check sa vet yan. Fun fact, ano ang record sa pinakamaingay na tilaok? According sa Guinness World Records, ang pinakamalakas na tilaok ay umaabot sa one hundred twenty-eight decibels. Pareho ng jet engine. Kung may ganyang manok sa kapitbahay mo, baka kailangan mo ng earplugs. Kaya next time na magalit ka sa maagang tilaok, isipin mo, libreng cla-, alarm clock na yan na may bonus na motivational shout. Sabi nga ni Lolo, ang tandang maagang nagtitilaok. Ang tao maagang nagmumumura. Comment kayo, ano pang hayop ang gusto nyong i-feel ang tea? Baka sa next video sila maging bida. P S. Kung may nakita kayong maingay na tandang, pasensya na, kami rin, nayayamot minsan. Hehe.